Hi guys! Welcome to my channel. Nangunguha ang aking anak na bunso ng mga kalamansi. Ang dami kasing bunga sa taas. Ingat anak ha. Daming bunga, no?
Oo.
Yahalo ko kasi yan nak sa ano eh.
Aray ko.
Sa red tilapia.
Ay, sige.
Manguhuli ako ng red tilapia.
Ayan. Gagawin yung pangat.
O gawin kong pangat.
Ang lalaki ng bunga, oh.
Lalaki ng bunga.
Oo.
Nasaan? Kita mo?
Oh. Laki, oh.
Oo. Oo. Yung bayabas ko nga din, anak, ang dami na rin bunga eh.
Ha?
Yung bayabas ko.
Hmm.
Ang lakas pa ng hangin.
Ah, okay nga yan. Para hindi masyado ramdam yung init.
So guys, ayan po mga napanguha namin. Siguro mahigit dalawang kilo to. Mahal kasi ngayon ang kalamansi eh.